Okay guys, when Kap Nino said, let's go!
Pag sumikap kayo mag-aral, ha? Tapos kung kayo may problema kayo sa buhay ninyo, lalo ito sa mga kabataan, may problema kayo sa buhay nyo, huwag nyo isarili yan. Iparating nyo yan sa mga kapatid nyo, sa pamilya nyo, sa tiyahin ninyo, sa mga kamag-anak ninyo, nang kayo ay mapayuhan, ha? Nang hindi kayo ma-depress. Ha? Pag kailangan nyo ng kausap, punta kayo sa mga alam nyo taong kasundo ninyo. Huwag niyong suluhin ang mga problema nyo yan. Ha? Nang hindi kayo dumarating sa hantong na mag-suicide. Hindi yan ang tamang paraan na gawain. Hindi yan ang solusyon sa problema ninyo. Lahat ng problema sa buhay, lahat ng problema sa iyo dumarating, may solusyon.
Tama.
Ha? Kaya tayo nagkakaroon ng problema kasi yan ay dahil sa gawa natin at yan ay din dahil sa bigay ng Diyos ang problema na yan. Hindi sa'yo ibibigay ng Diyos ang problema kung alam ng Diyos na hindi mo kayang solusyonan. Pagsubok lamang yan, kapatid o kaibigan. Ha? Kaya, huwag kayong magpapaka-depress. Okay?
Tama, tama, ang galing. Madalas kasi, kapag yung problema sinasarili natin, kapag naipon, sasabog na nagdudulot ng pagkawala natin sa ating maayos na pagdedesisyon. Mainam yung sinabi ni Kap na mas mabuting ibahagi natin ito sa ating malalapit na kaibigan o pamilya. Imposible namang walang makinig sa kanila kahit isa. Dahil ang depresyon o problema na ating daladala ay delikado lalo na tayo'y nag-iisa. Ang problema naman kasi, maayos at maayos, hindi pwedeng hindi. Kasi isipin mo, sa dami ba naman ng problemang pinagdaanan mo, bakit nandyan ka pa rin buhay na buhay? Nakakatayo, nakakaupo, at nakakanood ngayon ng bidyong ito. Isipin mong mabuti kung paano ka ba nakatakas sa mga problema mo nung nakaraan. Tapos marirealize mo na lang na ang galing na yung solusyon kusa palang dumarating. At kagaya ng isang problema, malamang ay ganun rin. Kaya sa pagsubok ng mundong ito, hindi man tayo handa, pero dapat na nating inaasahan. Hindi solusyon ang kamatayan para ito ay takasan, kundi sa paniniwalang kaya natin itong lagpasan at solusyonan. Hindi man siguro sa tulong ng ibang tao, pero sa tulong naman ng lumikha sa'yo.
The years, you never let me down. You turn my